Aprubado na ng makapangyarihang Commission on Appointment ang ad interim appointment ni Department of Migrant Workers Secretary Susana Toots Ople. Sa pagdinig ng committee level, minosyon ni CA Majority Floor Leader LRay Villafuerte ang pag-endorso sa plenary confirmation dito kay Ople. Sinegundahan naman ito ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang kumpirmasyon sa ad interim appointment ni Ople, sabay sabing walang ibang nararapat sa posisyon maliban lamang kay Ople. Tiniyak naman ni Ople ang lalo pang pagpapalakas at pagpapatatag sa bagong kagawaran. Nauna ring sinabi ng kalihim na kapag siya'y nakumpirma ay nangangahulugan na ito na yung solid standing bilang itinalagang guardian at protector ng mga OFW sa iba't ibang bansa.
Without objection, the ad interim appointment of Miss Maria Susana Vasquez Ople, more commonly known to all of us as Toots Ople, is hereby confirmed. Congratulations.
Samantala, sinuspindi naman kanina ang deliberasyon sa ad interim appointment ni Energy Secretary Raphael Lotilla. Si Senador JV. Ejercito itong nagmosyon sa pagsususpindi nga sa pagtatalakay sa kumpirmasyon nitong si Lotilla dahil marami pang aniyang senador ang nakalinya para magtanong sa kalihim at gahol na rin sa oras ang Commission on Appointment. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.